Hi mga loves! Another day, another vlog. So for today is vlog. Samahan niyo po ako magluto ng aking new recipe na tinolang tilapia. So ayun mga loves, kung mapapansin niyo na naman, isang kamay na naman po ang aking gamit dahil hindi pa rin po ako nakakabili ng stand ng cellphone. Medyo pricey naman po kasi yun mga loves, kaya sobrang tagal. Pero okay na yung pricey kesa naman sa mumurahin tapos madali lang masira, diba? Mas gusto ko yung mas matagal na siyang magagamit. Proceed po tayo sa aking ginagawa. Kapag naman po yung huhugasan ko na po siya ng husto mga loves is hindi ko na po pinapakita sa camera dahil nga po mahirap po siyang hugasan ng may hawak na cellphone. Binibigyan ko lang po kayo ng sample video. Sunod ko naman po dito hinugasan ng ating tanglad. Ang tanglad is pangpabango ng ating lulutuin. Inulit ko lang po ulit dito yung paghugas ng ating tanglad para po make sure na wala po siyang dumi. Pinas forward ko na din po pala siya mga loves para po less na din po sa haba ng video at proceed na po tayo sa next. Dito naman po mga loves, naglagay naman po ako ng tubig sa isang kaserola para po magpakulo ng ating unang ilalagay. Unang inilagay ko na nga po dito ang ating mga sibuyas. Sunod ko naman pong nilagay ang aking luya na dinikdik. And also ang ating pampabango sa ating recipe, ang munting tanglad. Ayan, nilagay ko lang po yan dyan mga loves and then tinakpan, papakuluan ko po muna. Ito na nga po pala ang ating tilapia. Nahugasan ko na din po yan mga loves. Proceed na po tayo dito sa ating pinakuluan na may tanglad, sibuyas at luya. Dito naman po mga loves, pansamantala ko po munang tinanggal yung tanglad at ilalagay ko po muna yung mga tilapia. At dito po isa-isa ko na po ang nilagay ang ating mga tilapia. At sinabay ko na din po ang ating mga pampalasa gaya ng Magic Sarap, asin, at paminta. Hinalo ko na din po siya ng maigi dyan mga loves para po maglasa po ang ating tilapia. Nilagay ko po uli dito yung tanglad mga loves at papakuluan po natin siya ng ilang minuto. At fast forward nga po tayo ulit mga loves. Ayan, kumulo na po ang ating tinolang tilapia at titikman po natin siya kung tama na ang kanyang lasa. Tinanggal ko na nga po pala ng tuluyan ng ating tanglad dahil ilalagay ko na po ang ating munting dahon ng talbos. I-steam ko lang po muna siya ng ilang minuto dito mga loves para po medyo maluto naman po kahit papaano ang ating talbos. And then, this is it. Okay na po ang ating munting tinolang tilapia. Ayan. Kain na po tayo mga loves. Thank you for watching.